Magaling yan siguro mag ano, salo ng bola. Yan. Tatalikod siya, tapos babalik niya sa akin yung bola. Ibabalik niya yan. <laughs> Layo naman ang inikutan. Dali, balik. Ayan na, ayan na. Ayan, binitawan niya na yung bola. Kasi gusto niya itapon ko na naman, ihagis ko na naman ulit para kunin niya. Tagasalo siya, ako tagahagis. <laughs> Masunurin bata. Ayan na. Kung papalapit na ako, lumayo na siya kasi alam niya kukunin ko na. Magre-ready na siya sa sarili niya para saluhin niya ulit yung bola. Ayan na ulit. <laughs> Ayan na. <laughs> Salo ulit. Salo. Eh, galing. Good job.